Ah, hello, isang ah, magandang araw po sa inyo mga parts. Ngayon meron po tayong ah, gagawin ngayon. Andito po tayo sa aking shop. Ayan, ito pong ah, isang ah, washing machine na twin tub. Ah, ibig po sabihin ng twin tub, may kasama pong dryer. Ngayon mga parts, ang sabi po ng may-ari sa atin, kaya po dinala dito sa ating ah, shop. Ang problema po, yung tubig po dito sa loob ng kanyang ah, washing machine, nauubos mga parts. Bakit po nauubos? Dahil po dito sa hose. Meron pong ah, tumatapon na tubig pagka daw po ito nakababa kahit hindi po nakadrain. Ayan o. Sa ngayon po, wala pa pong tubig yan, kaya wala pa po kayong ah, nakikita nga tubig na tumatapon mga parts. At mamaya po, lalagyan po natin ito ng tubig. At para po makita nyo po yung ebidensya na talagang ah, totoo po yung sinasabi ng may-ari na ah, nauubos yung tubig dito sa kanyang ah, washing machine. Ayan. Mabilisan lang po yung ating upload at nilagyan ko na po ng tubig yung loob ng washing machine. Ah, kita-kita nyo po mga parts. Ang lakas po ng ah, tapon ng tubig dito sa hose. Pero hindi po siya nakadrain mga parts. Ayan o, tingnan nyo po ito. Hindi po nakadrain yung ating pihitan. Ayan o, nakatapat po siya sa normal. Ayan o, ito. Ayan o. So, ang nangyari po ganyan. Ah, kahit hindi po nakadrain, tumatapon po yung tubig sa hose. Ayan. Subukan po natin i-drain. Ayan o, lumakas po yung ah, tulo. At subukan po natin hindi i-drain. Ayan o. Ganun pa rin po. Meron pa rin pong ah, tumatapon na tubig sa hose. Kaya po nauubos po yung tubig dito sa loob ng washing machine. Ngayon, yung iba mga parts, ang ginagawa, tinataas po itong hose. Ayan. Pagka po meron tumatapon na tubig doon sa hose, tinataas po ng iba. Bawal na bawal pong gawin yan. Sa kadahilanan pong uh, yan po ang makakasira sa ating washing machine at sa ating uh, dryer dito, yung ating uh, ginagamit. Ayan. Bakit po masisira yung ating dryer? Kasi po, pagka po tinaas po natin yung hose, ang mangyayari po, magkakaroon po ng tubig dito sa loob ng dryer, mga parts. Ayan. Kaya kinakailangan po lagi po nakababa yung hose pagka po ganito po yung inyong uh, washing machine na may kasamang dryer na twin tub kung tawagin. Ayan o. Papansin-pansin nyo po mga parts. Ayan o. Ito na po yung uh, patak ng tubig sa ilalim. O. Bakit po nagkaroon siya ng patak ng tubig? Sa kadahilan ng uh, lumilipat po kasi yung tubig dito sa dryer at tumutulo po rito sa ilalim. Ayun, at napupuno po kasi itong uh, dryer natin ng tubig. Kasi nga po, tinataas po ninyo yung hose pagka po may ganyang uh, tumatapon na tubig sa hose. Ayan, tinataas nyo po ng ganyan. Bawal na bawal pong gawin yan mga parts. At uh, talagang uh, hindi po tatagal yung inyong uh, washing machine at yung inyong uh, dryer pagka po ganyan. Kasi nga po, nababasa po. Ayan o.
Dahil nalalagyan po ng tubig yung ating dryer. Ayan, kitang-kita nyo po, basa. Ah, ang gagawin po natin ganito, tuturuan ko po kayo ng uh, diskarte para po hindi po mangyari na masira po yung ating uh, makina ng ating washing machine saka yung ating uh, makina ng ating dryer para po tumagal. Ah, kaya po sirain itong uh, ganitong uh, twin tub. Kaya po sirain ng kanyang makina sa kadahilanan pong may tumatapon na tubig dito sa ilalim. At pati yung makina po ng washing natin napapatakan po. Ah. So ngayon mga parts, ang gagawin po natin, i-drain na po natin to. Ayan, oh, naubos na yung tubig oh, kahit po hindi siya nakadrain. So i-drain na po natin at buksan po natin ito. Ito. Yung pinipihit ko na po nito, yung kulay uh, blue po na yan. Yan. Meron pong uh, goma yan. So ayan, oh, kitang-kita nyo, lakas ng ano, patak ng tubig oh. Nababasa na yung ating makina ng dryer oh. Ayan oh. Sa kadahilanan pong uh, pag tinaas po kasi natin yung hose, talagang lilipat po yung tubig dyan sa uh, dryer mga parts. Pagka po ganitong uh, twin tub, inuulit ko, kailangan po nakababa yung hose. Pagka po ginagamit po natin yung ating uh, washing machine na twin tub po na yan na may kasamang dryer. So ito, kapansin-pansin ko po mga parts, ito ay napalitan na ng uh, drain valve oh. Parang bago pa. Pero bakit ganun, may tumutulo pa rin na tubig doon sa hose oh. Pero tingnan nyo po mga parts, uh, ang dumi po ng kanyang drain valve. Ayan oh. So ang gawin po natin dito mga parts, subukan po natin linisin at tingnan po natin kung uh, mawawala na po yung tagas ng tubig dito sa hose. Ayan. Ah, linisin po natin to at saka itong loob. Ah, papansin-pansin niyo po mga parts, mayroon pang pera sa loob. Ayun oh. Ayun oh, piso. Siguro pagka ano, naka-drain, sumasayad po yung uh, piso dito sa ilalim. Kaya ano, naiiwan. Tapos ah, talagang ah, nakasangat na po siya pagka ginagamit po yung washing. Kaya siguro nagkakaroon ng leak. Pero tingnan pa rin natin kung yun nga ang dahilan mga parts. Alisin po natin yung uh, piso na yun at linisin po natin itong loob at saka palitan po. Ay, wag po muna natin palitan yung ating uh, yung ating uh, goma po na yan, yung drain valve. Wag po muna natin palitan. Uh, subukan po muna natin linisin, baka po makuha sa linis. Ayan, kapansin-pansin nyo po mga parts, madumi po yung gilid na to. Oh. Ito po yung piso mga parts, nakuha ko na po. Oh. Mabilisan lang po yung ating upload. At ang gagawin po natin mga parts, lilinisin na po natin itong ating uh, drain valve na sinasabi ko po sa inyo. So ayan, mabilisan lang po yung ating uh, ginawang uh, upload. Malinis na po yung ating uh, drain valve at saka Na kaskas ko na po itong ilalim na to. Pinakamantsa na lang po siguro itong nakikita natin. At tingnan po natin mga parts kung uh, nakuha natin sa ano sa linis at ikabit po natin. Kinakailangan po wala pong maglilik na tubig kahit isang patak pagka po ginagamit po natin yung ating washing machine. So okay, para hindi po nasasayang yung ating sabon at tubig. Ah, ayan mga parts, ah, higpitan nyo lamang po ito. Bagyang ah, higpit lang, huwag naman po sobra. So ayan mga parts, at ah, okay na. At kargahan po natin ng tubig. Ah, ayan, nakakargahan ko na po ng tubig mga parts. Ayan o. Mm. Ah. At tingnan po natin kung meron pong ah, tumatapon, ah, tumatapon na tubig dito sa ating hose. Ah, pansin-pansin niyo po ngayon sa una, wala. Subukan po natin ah, ito eh paikutin. Ayan. Kapansin-pansin niyo po mga parts, wala pong ah, tumatapon na tubig kahit po ito ay umiikot. At mamaya subukan po natin i-drain. Tapos ibalik po natin sa dati. Tingnan po natin kung lumalapat yung drain valve. So ayan, strong wash. Kay strong wash po siya, wala rin po tumatapon na tubig. Ayan. So yung tira lang po siguro kanina yan, kaya po may ganyan. At tingnan pa rin po natin. Sigur- siguraduhin po natin at i-drain po natin yan mga parts. Doon po magkakaalaman niya. Pagka dinrain po natin, tapos ibinalik po natin sa dati. Okay, drain po natin mga parts. Ayan, nakadrain na po siya. Kitang-kita niyo po mga parts, tumatapon na po yung tubig at ibalik po natin sa dati, huwag po natin i-drain. Kung kapansin-pansin niyo po mga parts, meron pa rin pong tumatapon na tubig. Ayun o, kahit uh, ayun o, mahinang mahina lang pero meron pa rin siyang tumatapon na tubig. Kinakailangan po kasi unabis, walang tumatapon na tubig pagka po hindi po ito uh, nakaset sa drain yung ating uh, selector, yung pihitan. So ang gagawin po natin mga parts, inalis ko po ulit ito at uh, ang gagawin po natin, hindi po nakuha sa linis. Tingnan po natin, palitan po natin ng bagong uh, drain valve. Ito yung goma. Marami po akong goma dito mga parts. Ito. Kinakailangan po kasi marami pong uh, pamalit. Kasi minsan may pagkakataon na magkahawig pero uh, hindi lumalapat. Ayan. So ito, tingnan nyo po mga parts. Iba po, iba po ito. Medyo malaki po itong uh, ating ipapalit kumpara dito sa dati. Oh, tingnan nyo po. So ayan mga parts, naikabit ko na po yung ating uh, bagong ipapalit na drain valve. At tingnan po natin kung effective yung ating kinabit na medyo uh, malaking size. Nilakihan po natin yung size pero okay naman po. Uh, fit na po, fit naman po siya sa ating uh, washing machine.
Kaya, ayan mga parts, kinakailangan po kasi marami po kayong uh, available na ganito. Lalo na pagka po kayo magre-repair ng isang washing machine para po malapatan nyo po yung pinaka-drain valve po niya. Kasi minsan pagka po ganyang replacement, pagka po pinaghawig nyo, hindi po lumalapat. Kasi po hindi na po sila yung pinaka-original. Ayan, ang gawin po natin, lagyan po uli natin ng tubig mga parts. Ayan, meron po akong na tubig dito sa timba. Ayan, nalagyan ko na po. Paikutin po uli natin mga parts. Ayan mga parts, kita-kita nyo po, umiikot na. At uh, strong wash, ayan, naka-strong wash po siya. Kapansin-pansin nyo po mga parts, wala pong tumatapon na tubig. Pero sisiguraduhin po rin natin yan mga parts pagka po ito ay eh, dinrain natin. Kinakailangan po, pag po dinrain natin at ibinalik natin sa dati, kinakailangan po walang tatapon na tubig. Ayan, nakadrain po siya. Kapansin-pansin nyo po, mahina po yung ating uh, tapon na tubig. Ayan o. Oh. I-adjust lang po natin doon sa likod niya sa may pinaka-drain valve. So ayan. Tingnan po natin kung mayroong uh, tatapon na tubig. Ah, kapansin-pansin po natin mga pards at wala pong tumatapon na tubig. Mukhang lumapat po yung ating uh, kinabit na bago na drain valve. Ayan o. Oh. Ayan o mga pards. So mukhang effective nga mga pards. Wala. Wala po siyang tumatapon na tubig. Ayan, umiikot na po yung ating uh, washing machine. Ayan. So nai-adjust ko na rin po doon sa ano sa likod, nai-adjust ko na rin po para po lumakas po yung ating uh, pag-drain. So ang gagawin ko po, i-drain ko po uli mga parts. O, i-drain ko po uli at tingnan po natin mga parts ha, kung uh, lalakas. Ayun o, lumakas na po yung kanyang pag-drain, yung pagbagsak uh, ng tubig. Kasi nga, in-adjust po natin sa pinakalikod. At ibinalik po natin sa dati, hindi po nakadrain yan. Tingnan po natin, kinakailangan po mga parts, wala pong tumatapon na tubig dito sa hose pagka po ito hindi nakadrain. Yan, tutukan po natin ang camera para po makita po natin yung ebidensya na tama po yung ating uh, ginawang uh, eka nga eh, pagre-repair dito sa ating uh, washing machine. Ayan mga parts, tingnan ko po. At tinaktak ko po yung hose. Kinakailangan po wala po tayong makitang patak ng tubig dito sa hose. Ayan, kapansin-pansin nyo po mga parts, mga ilang minuto wala pang pumapatak na tubig dito sa hose. Ayan. Ganyan po ang uh, normal normal sa ating uh, washing machine. Kinakailangan po wala pong tumatapon na tubig dito sa ating hose pagka ito eh ginagamit po natin at ito'y may kargang tubig. Ayan.
Ayan mga parts, ibig sabihin yan, ah, yun po yung problema. Yung kanyang pinakagoma, yung drain valve. Pinalitan po ito ng, uh, ewan ko kung sino yung nagpalit dito. Ah, pinalitan po nila to pero hindi po lumapat yung drain valve. Kaya sabi ko po sa inyo, hindi po basta-basta ah, kayo pwedeng magpalit ng ganitong uh, drain valve. Kinakailangan po, ah, isa po kayong ah, mayroong experience sa pagre-repair ng washing machine para po makuha nyo po yung ah, diskarte ha, sa pagre-repair mga parts. Hindi yung ulit pa magkamukhang pyesa, pwede na natin itong ah, ikabit. Pagka po kasi replacement, meron, meron na pong pagbabago. Hindi po natin makukuha yung ah, talagang ah, ah, kasukat niya. Kinakailangan na ah, iibahin po natin ng ano, yung size. Medyo lalakihan po natin ng konti, mag-a-adjust po tayo. Ayan, kapansin-pansin nyo po mga parts, wala na pong ah, tumatapon na tubig. Ganun lang po yung inyong gagawin mga parts ha. Hindi po basta-basta kayo pwede magpalit ng uh, drain valve. Pagka po nakita nyo uh, kahawig, eh papalitan nyo na. Ito, ito siguro yung uh, kahawig eka. Kahawig eka, kamukha eka nito. Pwede na natin itong ipalit. Pero hindi mga parts, kinakailangan paminsan-minsan mag-a-adjust po kayo ng size. Katulad po ng ginawa natin, medyo uh, malaking size po yung ating kinabit. Paano mga parts, hanggang sa muli. Sana po nakakuha po kayo ng idea at marami po salamat.